The damage has been done, Carlos. Sisingilin ka ng karma. Masakit sa isang magulang, sa isang ina, na dapat sila ang kasama mo. Yung mga woke-woke na nanonood dito, manahimik kayong lahat. Hindi nyo alam kung paano maging magulang. Wala kayong alam kasi maari kayo ay rebelde na mga anak. Pero, well, kung nagkita sila, good na rin yon. Pero hindi yon. Dapat hindi sinusuportahan yung endorsement niyan. Ano po promote niya sa bayan? Ano po promote niya sa kanyang mga mga ano, mga endorsement? Ang isang maging suwail na anak? Bata ako ha, ikaw ha, kayo mga suwail na mga mga anak. Marunong na ako kumita ng pera. So yung kinikita ko, binibigay ko sa nanay ko. Mahirap ang buhay, binibigay ko sa mga kapatid ko. Sabi ng ang tatay ko, anak, hindi ka na muna mag-aaral ngayong semester kasi wala tayong pera. Okay, wala kaming pera. Ganyan, ganyan. Ako ba nagtanim ng sama ng loob sa magulang ko? Hindi. Ano ang ginawa ko, ha? Carlos, linti ka. Itong batang itong pambansang sangga, pambansang ingrato. Imagine mo yung moment ng dapat sa nanay mo yun. Hindi dun sa pambansang kipay. Pambansang kipay, yung moment ng magulang mo. Sabi nga, di ba, nababasa niyo naman, isa lang ang magulang. Hindi naman, at saka by the way, may nag-send sa akin na hindi totoong ginastos ng nanay niya yung pera niya dahil bawat expenses ay pinapaalam ng nanay niya at yung account niya ay account lang niya ni pambansang ingrato. Sabi nga doon ng nanay niya, I don't know kung, kung legit yun na kasi alam mo na, ang daming mga nagsisira-sira sa nanay niya. Nasabi ng nanay niya, based on that post, na kung siya ay gusto lang niyang hawakan, kontrolin ang pera ng anak niya, dapat joint account yon. Pero may point. Di ba? May sense, di ba? So ano ibig ko sabihin dito? Yung mga nagtatanggol sa kanya, yung mga woke na walang alam sa pagiging nanay at tatay. Imagine niyo kung babalikan mo, ano kaya naging buhay ni Missus Angelica Yulo? Nung time na wala silang pera, na pinapalaki niya yung mga anak niya, da-da-da-da-da, ganyan, ganyan, ganyan. Di ba? Ano sabi niyo? Well, hindi obligasyon ng isang anak, hindi ipinili ng isang anak na mailabas siya sa mundo. Tama naman kayo doon. Pero hindi dapat ka maging bastos. <laughs> the, the power of bilat na shock si Yulo. Well, Makakarmahin yan. It's sad. Hindi yan na mabubura yan sa, sa ano. Hindi yan na mabubura. Tsaka ito, paano ba pinalaki itong batang ito ng kanyang, na itong si Pambansang Kipay? Kasi kung ako magulang ng Pambansang Kipay, hihilain ko yung kipay niyan eh. Ikaw gaga ka. Punyeta ka, eksena ka, di ba? Respeto mo yung magulang no matter what. Eh mga sulsul din siguro. Baka interesado sila sa prize money. You know? Yun lang yung punto de vista ko. Kasi kung ako magulang yan, yung anak ko, hihilain ko talaga ng bonggang-bongga. Bigay mo yung moment ng pamilya niya. You can wait. Huwag ka umepal. O, ganun talaga mga palangga. Galit ako, nanay ako eh. Ramdam ko yung sakit ng magulang ng lolo at lola. Kaya don't praise that guy. Dalawang ginto? Putang ina ng ginto na yan. Ano, makakasagot ba yan sa kahirapan niyo? Ha? Pa-price-price kayo? Makasagot ba yung kahirapan niyo dyan? Ano ko nang nanalo siya dyan sa Olympics na yan? Yumaman ba Pilipinas? Tumigil ba yung mga bangag sa pagnanakaw? Enough for that. Pwede niyong i-praise kung mga matitinong bata. Yan, pinagpalit ang kipay kaysa sa magulang. Galit ako palangga. I'm serious. Hindi ko may, hindi ko maano, hindi ko maano yung sarili ko, hindi ko mapigilan. Well, sabi nila, oh, wag kayong makialam kasi family yan. Oh, really? Oy, yung perang binigay sa kanya, pera natin. Pera nyo. Pera ng bayan. Kaya may karapatan kaming magngalngal. Lalo na ako. Oh, di ba? <laughs> Di ba, palangga, life is good. Nakakagalit eh. Hindi kami makialam dahil family chuchu. Eh bakit ang ingay ng bunganga ng dalawang magjowang mga talipandas? Hindi yan national treasure. Nakakahiya. At kahit ano pa, kawawa yung mga magulang kasi no matter what, anak nila yon, yayakapin pa rin nila yon. Pero yan ay dapat aral sa mga batang mga suwail. Kung may kulam lang ako, isasama ko yan sa kulam ko para magbagong buhay. Hindi ko naman gugurgurin. Para lang magbagong, ano, mag, maging mabuting bata. Tawag ni Daryl doon kay ano, Goldilocks. Lagi na lang nakaganon. Eh, nakaganon yung bunganga. Ah! <laughs> Do gaga. Nami lam, lampuguson. Hi! Oh, sakit talaga sa dibdib. Oo, diba? Ang sakit talaga sa dibdib. Yeah, as a parent, mas masakit talaga sa dibdib. Ako, I have a lot of reasons para uh, sumbatan ng mga magulang na bakit ganito yung buhay namin? Bakit sila ganito? May mga ganun akong question dati nung bata ako. Pero you know, hindi lahat ng magulang, hindi lahat ng tao pare-pareho. Eh, ito lang yung inabot ng magulang mo eh. Ito lang yung nakayanan nila or hindi sila pinalad o kung mayroon man sila pagkakamali. Well, magulang mo pa rin yun. But ay, di ba, sasabihin nila yung magulang daw nag-una-una. Nagsalita, uy, nag-defend lang yung nanay. So, ibig sabihin ng nanay, mananahimik na lang. Dahil, ang sabi ng Kipay, oh, wag tayo, wag tayo mag, mag ano ha, mag, magburahan ng ano ha, ng comment. Parang ganon, di ba?
My God, nakakahiya ang mga magulang nito. Uy, Kipay, yung mga magulang mo siguro kasing kipay mo din. I'm sorry. Yung parents mo, I don't care. Ah, hindi ka dinisiplina ng bonggang-bongga. Ano? Yeah, honor your parents. Unless na lang kung masama ang tanay at tatay mo. Unless na lang kung ang magulang mo ay demonyo.